Magandang hapon, Ka-Agri TV. Pakita ko sa inyo ating pasilip natin yung broccoli, oh. Tinanim natin, oh. Ito. Nag-umpisa na po siyang nagbibigay po siya ng ating gulay na may lumalabas na po. Ma-harvest na po natin yon sa mga katapusan siguro ng April ito po. Nag-umpisa. Ito po yung broccoli natin, ka-agri. Ito po ating sibuyas Bombay. Ito po, oh. May laman na ito. Ating sibuyas Bombay, oh. Ito po, pakita ko sa inyo, ka-agri. Ang sibuyas Bombay. Ito naman ating Pinocchio. Oh. Naglalaman na po ating Pinocchio. Puti-puti na po.